Well, I would like to introduce myself, Amethyst. I am Francesca Doran Montenegro, wife of Alex Ayon Montenegro. Agad na namilog ang mga mata niya. Iniisip niya kung ang tinutukoy ba nitong Alex ay ang pinakamayaman sa bayan nila at kinatatakutan. Yes, dear. My wife is the wealthiest man in town. He owns lots of land. I am telling you, he is dangerous. And he won't be kind, not even to his wife. Bakit mo sinasabi sa akin to? Ano naman pakialam ko sa asawa mo? Bukod sa pwede niya akong palayasin sa palengke. May kabang tanong niya. Umirap ito. Because you will be dealing with him. A- ano? Dahil siya ang trabaho mo, Amethyst. Mali. Siya ang makakasalamuha mo habang ginagawa mo ang misyon mo. I want you to be me. I want you to be Francesca Doran Montenegro while I'm away. Gusto kong magpanggap ka bilang ako. Ikaw muna ang magiging asawa ni Alex habang wala ako. Parang nabingi siya sa narinig. Binalot siya ng takot. Daig pa niya ang susugod sa gyera kung isang Alex ang magiging fake husband niya. Kung magiging fake wife pala siya nito. Ni hindi niya pa nga nakita ang matandang yun. Eh, hindi ko yata kaya. Natigil siya matapos marinig ang pagkasa ng baril ni Jacob. A- ano bang gagawin? Bawi niya sa unang sinabi. Wala nga siyang choice kundi ang sumunod. Ayaw niya ring mamatay, hindi pa niya oras. Simply be his wife. Be me. Imi-makeover kita. Mula mata, kilos, damit at pananalita ay kailangan mong makuha. Huwag kang mag-alala. Ilang buwan lang naman o baka isang taon lang naman. Kailangan ko lang magbuntis at mabigyan siya ng anak. Isang taon? Kakayanan ko ba siyang makasama? Tsaka paano kung hawakan ako nun? Paano kapag gabi na? Shh! That's my rule, my dear. You're not allowed to make love to my husband. You are not allowed to stare at him. And yes, he may sometimes kiss you, but you should not kiss him back. Bawal mo rin siyang gapangin. Nandoon ka lang na parang estatwa. Pero wag na wag kang magkakamali ng mabuko dahil tsugi ang pamilya mo, I swear. Gigil na banta nito. Kumabog ang puso niya lalo sa kaba. Paano kung ako ang gapangin niya? Tumawa ito bigla. Ah, oh no, he won't. Gusto nga niya ng anak pero hindi niya ako magawa. Nakailang artificial insemination na ang ginawa namin para lang magkaanak, ngunit wala pa rin. Ako na ang gagawa ng paraan, kaya't huwag mong hayaan na may mangyari sa inyo, kundi ako ang makakalaban mo. Sa akin manggagaling ang tagapagmana niya, at kung subukan ka man niyang hawakan o halikan, gumawa ka ng paraan para hindi matuloy.
Napataas ang mga balikat niya sa sigaw nito. Wala nga siyang maintindihan. Ang tanda niya lang ay bawal na may mangyari sa kanila ni Don Alex. As if namang papatol siya sa matandang yun. Your husband is weak. Lagi ka nga nun binibitin at hindi ka man lang madala sa langit. I'm sure ganoon lang ulit. Komento ni Jacob na patawa-tawa lang sa gilid. Umikot ang mga mata ni Francesca at nilapitan ng lalaki. Agad na kumapit ang mga kamay nito sa batok ni Jacob. And I am so thankful na lagi ka lang nasa guard's quarter, Jacob. Ikaw ang pumupuno sa pagkukulang ng amo mo. Thank you for heavenly love. Agad namang pumaloob ang kamay ng lalaki sa bestidang suot ni Angelica. Agad siyang napaiwas ng tingin at napairap. Kung tama ang dinig niya, ay tauhan ni Alex si Jacob, na kabit ngayon ni Angelica. Napailing siya ngunit naalala niya ang sinabi nitong artificial insemination. Sandali, paano pala kung pilitin niya ako ng sinasabi mong artificial kineme? Naghiwalay ang labi niya. Sinulyapan siya nila Angelica. Don't worry, we just did it last month and suddenly I got miscarriage. Hindi niya alam na nakunan ako ulit. Ilang buwan o isang taon pa bago kami ulit kukonsulta sa doktor. At ayoko na ulit. Kaya nga nandyan ka, para punan ang presensya ko sa mansyon habang magpapabuntis muna ako sa iba. Babalik din ako agad kapag buntis na ako. Paliwanag nito. At dyan ka kay Jacob magpapabuntis? Hindi niya mapigilang usisa na kinatalim ng tingin nito. Huh, I don't need your opinion. Diyan ka na nga muna. Huwag kang maingay. Sita nito bago muling hinalikan si Jacob. Namilog ang mga mata niya nung maging maalab ang halikan ng dalawa. Binuhat ito ni Jacob at mukhang dadalhin sa kwarto. Hoy! Alisin niyo muna tong tali ko bago kayo mag-love, love, love. Hoy, Miss Angelica! Kaya lang ay naubos na ang boses niya. Ngunit hindi siya pinakinggan ng dalawa. Narindi pa nga siya sa mga ungol na narinig. Pinapak na rin siya ng mga lamok sa upuan bago siya nakatulog. Kinabukasan na noong gisingin siya at dalhin siya sa mall ni Angelica. Mamaya na ang operasyon ng tatay mo. Mamaya rin ay lilipat ka na sa mansyon ni Alex. I am telling you, one wrong move and you know what will happen to your brother and father. Pagbabanta muli nito. Humikab siya at tumango. Thankful naman siya na maoperahan na ang tatay niya. Iisipin na lang niyang kapit sa patalim ang gagawin niya o di kaya ay nagtatrabaho siya sa abroad. Titiisin niya lang ng isang taon. One more thing, hindi ka pwedeng umalis sa mansyon o pumunta sa tatay mo. Gagawan ko ng paraan para hindi ka hanapin.
Agad siyang nalungkot ngunit nilunok lahat ng iyon. Mas malaki pa rin ang pasasalamat niya kung tuluyang gagaling ang kanyang ama dahil sa operasyon. Noted, Miss Angelica. Magpubuntis ka kaagad para agad ako makabalik sa pamilya ko. Shut up! Pinanlakihan pa siya nito ng mata, kaya't natikom niya ang bibig. Be thankful at mararanasan mo ang karangyaan. Itatak mo rin sa utak mo na simula ngayon, ikaw na si Angelica Doran Montenegro, wife of Alex Montenegro. Understand? Ikot ka nga. Utos nito. Sinusuri ang binili nitong bestida na pinasuot sa kanya. Tamad siyang umikot. Ang dami na, Miss Angelica. Hindi naman ako nagsusuot ng ganyan. Natigilan siya sa matalim na tingin nito. What did I tell you? Pikit mata siyang bumuntong hininga. That I am Angelica Doran Montenegro, wife of Alex Ayon Montenegro. Ngumisi ito. Good! Lagi mong tatandaan yan. Iwanan mo ang ugaling squatter mo. Suotin mo ang mga damit ko. And I want to remind you na tanging manipis lang ang suot ko sa gabi. No panloob. Eh, hindi ko kaya yun. Yung walang suot, pwede pa. Pero hindi ko kaya ng walang pambaba. Bawi niya noong tumalim ang tingin nito sa kanya. Fine, napaka-old school mo. Anito bago muling kumuha ng damit na nakahanger. Another one. Huwag kang magpapanik o sisigaw, lalo na kapag nakikita mong walang suot ang asawa ko. Walang saplot yon matulog. Isipin mo na lang na si Machete ang katabi mo. Dagdag muli nito. Patago siyang umirap. As if namang magnanasa siya sa isang matanda. Noted, Miss Angelica. Good. Be careful on what you say and do. Kung kaya mong magpakatutas sa kanya, gawin mo. I am telling you, wala siyang sinasanto. Ingatan mo rin na huwag niyang mapatay. Kung mamamatay ka sa poder niya, hindi ako makakabalik. Dalawa ang pakatatandaan mo. Hindi ka niya dapat mabuntis at mas lalong hindi ka niya mapatay. Understand? Nagyelo ang mga labi niya. Pakiramdam niya ay binaon niya agad ang paa niya sa lupa. Hindi niya alam na buwis buhay pala ang misyon niya. Hiwalayan mo na lang kaya. Shut up! Hindi pa oras para diyan. Kapag nabigyan ko na siya ng anak at nalipat na lahat ng yaman niya sa pangalan ng anak ko, ako mismong tatapos sa buhay niya. Gaganti ako sa panlalamig at pag-ignora niya sa akin. Malamig na sambit nito. Napalunok siya. Alam niyang hindi ito nagbibiro. Hindi siya nakakibo pero nabawasan ng takot niya nung pagawan siya nito ng itim na contact lenses. Ang kaba niya ay napalitan ng sakit. Namugto ang mga mata niya nung ilagay ang mga contact lenses. Iniwan nga siya roon ni Angelica nung umiyak siya dahil sa hapdi. Binalikan lang siya nito para hilahin sa salon. Ipapahilod kita. Tatanggalin natin lahat ng balahibo mo. Pati ang nasa baba kakalbuhin. A- ano? Huwag naman!
Kabadong pinagdikit niya pa ang mga hita. Umirap ito. Be lucky at makaka-experience ka ng Brazilian wax. Huwag kang mag-alala. Parang kagat lang yun ng langgam. Inis na sagot nito bago tumawag ng assistant. Magrereklamo pa sana siya ngunit hinila na siya ng babaeng assistant. Ni hindi niya masundan ang pinagagagawa nila. Ang alam niya lang ay sumisigaw siya nung Brazilian wax na. Mangiyak-ngiyak pa siya nung matapos. Iskam ang kagat ng langgam na sinasabi nito. Pakiramdam niya pati balat niya ay natanggal. Lilinisin na po ang kuko ninyo at kukulayan ng buhok. Sure ka na dyan? Hindi rin yun masakit ah. Baka mamaya ito pa ang ikamatay ko. Ngawa niya sa babae. Napangiti ito at umiling. Hindi po ma'am. Kahit matulog kayo ay ayos lang. Kumalma siya dahil doon. Pinikit niya ang mga mata habang inaayusan siya. Hindi niya alam kung gaano iyon katagal. Pero nang magising siya, ay hindi na niya makita ang sarili. Hindi pala makilala. Si Angelica ang nakikita niya sa salamin. A- ako ba yan? Hindi niya makapaniwalang tanong sa assistant na nakangiting tumango. Bagay po sa inyong ash blonde na buhok, miss. Napalunok siya. Ngayon niya ramdam ang nakaambang panganib sa buhay niya. Pilit siyang ngumiti noong lumabas. Kita niyang napaawang ang mga labi ni Angelica, ngunit agad ding napapalakpak. Perfect! Now you look exactly like me! Tuwang-tuwang papuri nito. Lumapit pa ito pero nagsalubong ang kilay bigla. Wait! May kulang! Kulang sa laki ang ano mo. Kailangan malaking kaunti. Sandali, huwag mong gagalawin. Natural yan at may kalakihan. Tsaka hindi na yan papansinin ng asawa mo. Kasi nga, di ba, wala namang nangyayari sa inyo? Shut up! We do make out sometimes. At hindi lang natutuloy sa home run. Huwag kang sisigaw kapag hinawakan ka niya. Pero tandaan mong hindi dapat matuloy. Siguraduhin mong hanggang doon lang. Mariing bulong nito. Napatakip pa siya sa bibig at naipagkita mga hita dahil sa sinabi nito. For real? Akala ko ba estatwa lang ako? Umirap ito. Know your place, Amethyst. Maging tuod ka kung gusto mo. Pero wag mong hahayaang magsawa siya sa'yo at patalsikin ka sa mansyon. Napalunok siya. Tingin niya hindi niya kakayanin. K- kailan ka ba aalis, Miss Angelica? Two months from now, aalis si Jacob bilang personal bodyguard mo. Pero may magmamatyag sa iyong iba. Kaya't huwag kang magkakamali, kundi patay ka sa akin. Niyakap niya ang sarili dahil doon. Bantay sa lakay pala si Jacob, no? Hindi niya mapigilang komento, ngunit pinanlakihan siya nito ng mata. Ipakulong na lang kaya kita, Miss Angelica. Bawi niya na lang sa sinabi. Mapanganib itong ngumisi. You won't do that, Amethyst. Buhay ng pamilya mong nakasalalay dito.
Naitikom niya ang bibig dahil doon. Tinaasan siya nito ng kilay, ngunit inabot din sa kanya ang hawak nitong maliit na paper bag. Mamahaling cellphone yan. Numero ko ang nandyan. Alex will call you from time to time, lalo na kapag may utos. Pwede mong gamitin yan para tawagan ako. Pero bawal mong gamitin yan para tawagan ang pamilya mo. We have a deal, Amethyst. Magtiis ka muna ng isang taon. Hindi ko pababayaan ang tatay mo at ang kapatid mo. Pampalubag loob nito. Pikit mata niya ang tinanggap ang cellphone at sinuri iyon kahit bumabara ang lalamunan niya sa nagbabadyang pag-iyak. Ngayon niya naisip na matagal pa bago niya makita si Rafi at ang tatay niya. Huwag kang umiyak, masisira ang make-up mo. Inis na bulong nito, kaya't napatikhim siya at kumurap-kurap. Sorry, gagawin ko ng maayos ang trabaho ko. Natigil siya noong mag-vibrate ang cellphone niya sa kamay. Agad ding namilog ang mga mata niya matapos mag-flash ang pangalan ni Alex. Sagutin mo! Tarantang utos ni Angelica. Umiling-iling siya rito. I- hindi ko kaya. Inis nitong kinuha ang cellphone at sinagot ang tawag. Nilagay pa sa loudspeaker iyon. Where are you? Malamig at magaspang na boses ng lalaki ang nagsalita. Nangilabot siya sa hagod ng boses nito. Nagtaasan ang mga balahibo niya. Hindi iyon boses matanda. Um, nag-shopping lang ako. Be back now. We'll attend an event. I need a chaperone. Malamig na utos nito bago patayin ang tawag. Inis na nagpapadyak si Angelica. Inis din itong ibinalik ang cellphone sa kamay niya. Tumalikod ito at ramdam niya ang mabibigat nitong hininga na tila kinakalma ang sarili. Siya man ay nainis din na chaperone lang ang tingin nito sa babae imbes na asawa. Wala talagang sweet bone. Dinig niya ang inis na bulong nito. Nanahimik siya at hinintay itong humarap. Sinuri pa nito ang suot niya. Bibili tayo ng heels. Mag-a-attend ka ng event. Huwag kang pasaway at lagi ka lang dapat nasa tabi niya. Kinakabahan siyang tumango kahit pa gusto niyang tumakbo paalis. Sa boses ni Alex ay tila wala itong katiting na hiya sa katawan. Hindi ko kaya ng mataas na heels, Miss Angelica. Kontra niya noong pasuotin siya nito ng heels. Umirap ito at pinagbigyan siya ng two inches lang ang isuot. Ngayon lang yan. Kapag sa mansyon ka, ay mataas na heels ang isuot mo palagi. Magtataka sila kung hindi. Alisin mo na ang pagiging manang sa katawan mo. Huwag ka rin kakausap doon ng kung sino. Less talk, less mistake.
Paalala nito habang naglalakad sila patungo sa parking lot. I guess this will be the start of your mission. Anytime from now, may susundong Black Fortuner sa'yo dito. Be me, Amethyst. Don't be yourself. You are now Angelica. And you will be for a year. Kalimutan mo muna ang sarili mo. Understand? Mariing utos nito. Napalunok siya sa kaba, ngunit tumango rin. Good. Remember my two rules. Don't get pregnant and don't be killed, Amethyst. Good luck. Huling habilin nito bago nagmamadaling tumakbo paalis. Para siyang natigilan ng ilang segundo. Ngunit namilog din ang mga mata niya matapos maalalang hindi niya alam ang itsura ni Alex at mas lalong hindi niya alam ang sasakyang sinasabi nito. Ano po pala ang itsura ng Fortuner bukod sa itim yon? Sigaw niya kay Angelica. Ngunit nagtuloy-tuloy na itong umalis. Ngangawa pa sana siya, kaya lang ay may lumapit na sa kanyang malaking lalaki. Lalong namilog ang mga mata niya matapos makita si Daniel. Paano kung makilala siya nito? Naghihintay na po si Sir Alex, madam. Pormal na imporma nito bago buhatin lahat ng shopping bags na iniwan ni Angelica sa tabi niya. Hindi niya alam ang sasagot. Natatakot siyang magkamali kapag nagsalita. Hindi na rin naman kumibo si Daniel at pinagbuksan pa siya ng pinto ng itim ngang sasakyan. Noong makapasok siya ng sasakyan, ay nakita niya ang sarili sa salamin. Kumalma siya matapos mapagtantong iba na ang mukha niya at malabong makilala pa siya ni Daniel. Sabihan mo ang mga katulong na maraming pinamili si Madam Jinggoy. Utos ni Daniel sa lalaking nasa passenger seat. Hindi niya pinansin ang dalawa, kahit pa nakatitig sa kanya si Jinggoy. Kinalikot niya lang ang hawak na cellphone. Bukod ba sa nag-i-Ingles, ano pa ang kilos ni Angelica? Nangiwi siya. Wala siyang ideya kung paano kumilos kagaya nito. Nagawa na lang nilang makarating sa mansyon ay hindi pa rin siya handa. Napalunok pa siya sa laki ng bahay. Dirty white at brown ang kulay nito, pero tila maitim ang budhi ng nakatira. Taas noo siyang naglakad at hindi pinansin ang mga katulong. Naisip niyang huwag kumausap ng kahit sino gaya ng paalala ni Angelica. Sumunod ang mga ito, bitbit ang maraming shopping bags. Ngunit parang bulang nawala din pagdating sa sala. Paglingon niya sa likod, ay puro shopping bags ang naiwan at wala ang mga tauhang nagdadala. Shopping spree, isn't it? Natulos siya sa kinatatayuan matapos marinig ang magaspang at malamig na boses na iyon.
Napalunok siya at unti-unting lumingon sa hagdan kung nasaan ang boses. Kita niya ang matipunong lalaking tingin niya ay nasa lagpas trenta ang edad. Hindi ito matanda. Hindi matanda si Alex. Hindi siya nakakilos nung bumaba ito ng hagdan habang inaayos ang suot na relo. Nahigit niya ang hininga. Halatang perfectionist ito base sa pagkakasuklay ng buhok. Halatang wala rin itong sinasanto base sa igting ng panga nito. Ang may kakapalang kilay nito ay bumagay sa mga mata nitong maitim at mariing tumitig. Ah, I did, nag-shopping lang sandali. Kandautal niyang sagot. Hindi malaman kung English ba ang sagot niya, pero hindi kaya ng powers niya. Kumibot ang labi nitong hindi kanipisan, pero mapula-pula. Malayo sa isip niya ang matandang hukluban. Mariin nito ang tinitigan ng maraming shopping bag sa lapag. Kumabog ang puso niya nung lumapit ito lalo. Pakiramdam niya ay kaharap niya si kamatayan, kahit pa sobrang gandang lalaki ni Alex. Huwag magpapalinlang. Tumindig ito sa harap niya at halos matakpan siya sa lapad ng balikat nito. Matipuno ang katawan nito at bahagyang malaki. Mas malaki nga lang si Daniel. Parang sinipa ang puso niya paalis sa kanyang katawan noong lumapat ang malaking palad nito sa impis niyang tiyan. Nasamyo niya ang mamahaling amoy nito at para siyang hangal na nakanganga sa harap nito.
I spent millions of money on this womb to get you pregnant, for your shopping and other escapades. I'm thinking you are pregnant by now. If you cannot give me a child, you better be dead.
Malamig na bulong nito na nagpataas sa mga balahibo niya sa katawan. First day pa lang yata niya ay matatapos na ang buhay niya.